Yo, magluluto tayo ng jin ramen. Let's go. Okay. Joke, di ko kainin yan. Ganyan lang. First time ko lang ako lang magluluto ng jin ramen. Ito na ininit ko na tubig. Yes, baliktad. Yun. Okay na to. Malakas din na apoy para maluto kagad. Tingnan ko lang ito. Oh, toasted buns. Sunog pala. <clears throat> Wala nang itlog. Ay, wawa naman. Okay. Hoy! Wala nang pera, pera, pera. Ayun, may lima dito. Okay. Joke lang, wala na pala. So yeah, maglilibang muna ako. So yun na nga, nagkulo na. Naan ko lang yung apoy. Yun. Oh, ang init. Chill ka lang. Bigyan natin siya ng malupitang seasoning. Hmm. Hmm. Nakakatching na amoy. Hmm. One.
Hmm, malaglag. Haluin. Aw, init. Let's go! Hintayin na lang natin. Kumulo. Expert. Say hi to my video, Peanut. Peanut! Say hi. Pangit mo. Siguro okay na to, no? Sa'yo na lang. Goodbye!